So, ganun din ba kayo kapag nakalimutan yung magdua bago pumasok sa CR? Kailangan na kailangan po talaga yung pagdudua natin bago tayo pumasok sa mga palikuran, sapagkat hindi naman po lingid sa kaalaman ng bawat isa sa atin na mayroong dalawang syaitan na nandyan sa loob ng palikuran, na kung saan kapag hindi tayo nagdua ay maaaring makita nila ang mga masiselang parte ng ating mga katawan, na kung saan akala natin okay lang, akala natin walang nakakakita sa atin, akala natin safe tayo, yun pala ay pinaglalaruan na tayo ng dalawang syaitan na nandyan sa loob ng CR. So, kinakailangan talaga para magkaroon ka ng proteksyon kung saan maaring hindi ka nila makita at hindi ka nila magambala kapag ikaw ay nakapagdua bago pumasok sa palikuran. So, patungkol naman sa paglabas natin na kung saan sinasabi natin ang salitang ghufranaka, which is nangangahulugan na patawarin niyo po ako, Allah. Bakit tayo nagsasabi ng ganyan samantalang nandun tayo sa palikuran, wala naman tayong ginawang kasalanan, wala naman tayong ginawang mali? So, ang paliwanag ng mga ulama natin dyan ay ang dahilan na paghingi natin ng kapatawaran sa Allah ay dahil sa loob ng CR ay hindi natin pwedeng alalahanin, hindi natin pwedeng sambitin ang mga pangalan ng Allah. So kaya yun ang hinihiling natin ng kapatawaran sa Allah na hindi natin naalala sa sandali nasa loob tayo ng CR ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kung nakakuha ka ng aral sa video na ito, share mo na rin para makakuha ka rin ng gantimpala. Shukran, wassalamu alaikum.